Oh.
Puntahan po muna natin mga kabrigada ang tagapagsalita po ng D S W D. Hinggil nga ho ito dun po sa mga ginagawa ho nilang programa sa ngayon, partner.
Mm.
Matapos nga ho nilang matunton itong si alias Rose, partner.
Yun. Eh, kasi si alias Rose, Brigada Gabs, yan yung mukha ng napakaraming mga Pilipino na nasa ganong uh, klase ng pamumuhay.
Hmm. Correct ka dyan, partner. Yung uh, tipong uh, hindi lang ho sila nabibigyan ng pansin mga kabrigada. Pero dahil nga ho sa ngayon na nag-viral ho ito at uh, actually meron naman na talaga ongoing na programa yung D S W D para ho dyan mga kabrigada.
Mm. Mm.
Pero sa tulong nga ho ni Rose mga kabrigada, eh mas mapapansin na ho natin, mas mat mas na-highlight pangangailangan, partner, di ba?
Mas na-highlight yung kanilang kalagayan. Oo.
Mas matutulungan ho yan ng ating gobyerno. Magandang umaga po, uh, Asec. Welcome po sa TiraBrigada. Kasama pa rin ho ninyo, Brigada Gab at Brigada Abner. Good morning po.
Magandang umaga, Gab and Abner. Magandang umaga din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong pong programa.
Opo, eh, kumusta po, Asec? Ito pong si Rose. Ano na ho yung mga tulong ho na naibigay ho natin sa kanya?
Okay. Tama po yung nabanggit nyo. Uh, ito nga pong nag-viral na babae na lumabas po mula sa uh, kanal ano, dito po sa may uh, lungsod ng Makati nung isang araw ay natuntun po natin.
Mm-hmm.
Mm.
Um, mula nung nag-viral kasi yung kanyang sitwasyon, uh, inikutan na po ng pag-abot team ng D S W D uh, yung pong lugar at nagtanong-tanong kung kakilala nga yung babae.
Mm-hmm.
Alam niyo po, ito ay utos kasi ng Pangulo sa atin na dapat wala pong mga tao sa lansangan, napuprotektahan sila at nabibigyan ng oportunidad na uh, maka, uh, makapamuhay ng mas maayos.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So yung pong pag-abot program ay pagsunod o pagtalima po sa um, instruction na yan ng ating Pangulo.
Mm-hmm.
So dito po sa pag-abot, nagkakandak tayo ng reach out activity uh, para uh, ma-profile at matulungan yung mga families and individuals in this situation at mabigyan po sila ng karapatang intervention.
Mm-hmm.
So gaya nga po ng nabanggit, natuntun natin itong si Rose. Uh, dinala po natin sa processing center kahapon.
Mm-hmm.
And then uh, kinausap nga po ng ating mga social workers at secretary. So nakita natin na meron naman po siyang uh, tinitirhan, ano, nangungupahan po.
Mm-hmm.
Um, so susuportahan natin in terms of uh, livelihood para hindi po sila mangalakal.
Mm-hmm.
Kasi nung nakita po siya sa lansangan, nangangalakal po siya.
Mm-hmm.
Yun ang batay sa kanyang kwento, no?
Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
Nalaglag yung kanyang blade na ginagamit sa pangangalakal.
Mm-hmm.
So, kinu- kinuha niya po doon, doon sa sa gilid ng kalsada, uh, hanggang doon nga sa bumabasa sa, sa kanal.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon po, para hindi naman na po maging gano'n yung kanyang sitwasyon, hindi na po maulit yon, bigyan po natin siya ng ibang pagkakakitaan at nabanggit nga niya kahapon, ang gusto niya, magkaroon ng sari-sari store.
Mhm.
Mm.
Ngayon po, nung kinakausap ni Secretary, nabanggit niya na meron pang mga iba siyang kasamahan na kakilala na dati nga pong ano no, nasa kasama rin niya sa kalsada.
Mhm. Mhm.
Mm.
Mhm.
So sabi ni Secretary, baka magandang uh, ma-engage din natin si Rose, maging katuwang natin siya sa pagtukoy, pag-identify at pagkumbinsi doon sa iba pang mga individual na nasa lansangan.
Mhm.
So kaninang umaga, uh, five A M today, nagtungo po tayo doon sa binabanggit na Botanical Garden, dyan po sa malapit sa isang ospital, dyan nga po sa Makati.
Mhm. Oho.
And then tinuntun po natin sila. And then from there, pumunta po tayong Osmeña Highway, yung kahabaan po noon, yung sa ilalim ng Skyway.
Mhm.
At meron ulit tayong mga na-reach out po doon na mga individual na dinala uli natin sa processing center.
Mhm. Mhm.
Again, this is because we wanted to save lives, no? We wanted to give better opportunities for these individuals.
Mhm. Mhm. O, nakatutuwa lang ho, Asec, ano ha, kasi 'di ba ang request nga niya eh hindi naman kumbaga ba agad-agad na pera, hindi naman agad-agad na tulong, at actually ang request niya eh yung kumbaga ba eh magkaroon siya ng sarili niyang source ng pagkakakitaan, at kumbaga ba umaakma ho yan dito po sa D S W D programs na dapat ang ibinibigay natin na tulong ay yung sustainable.
Mm.
Ito po mga livelihood programs. Ah, ano ho yung uh, gagawin ho natin sa susunod? Ah, pagbibigyan ba natin itong uh, hiling niya na sari-sari store, Asec?
Ah, tama po. Ongoing actually yung assessment ng ating mga social workers. Kasi siyempre, kinakailangan din nating uh, gabayan at turuan din si Rose yung bang doon sa uh, financial literacy, paghahawak ng pera at gayon din uh, yung pagpapalago ng negosyo.
Mm-hmm.
Part of the capability building activities kasi po iyon para hindi lamang po natin sila bibigyan ng pera, but at the same time, natuturuan din po natin sila para yung po tama yung nabanggit nyo, no, masustain anuman pong tulong ang naipaabot ng ating pong pamahalaan.
Mm. Aha. Eh, uh, Asec Irene, nabanggit niyo po yung processing center. Ano po ba yung meron dyan sa processing center at uh, ano mga programa ang meron dyan para tugunan yung pangangailangan yung ating mga kababayan na sa ganyang sitwasyon, Asec?
Yes, doon po sa ating processing center, makikita nyo po actually doon, ano eh, sa baba, uh, walang gutom kitchen, yung ating soup kitchen.
Mm. Aha.
So pinoprovidean po natin sila ng makakain, ano po.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then, ini-interview at ina-assess ng ating po mga social worker. Doon po sa ating processing center, may area din po na makakapag-provide ng medical assistance.
Aha.
Halimbawa po, yung napuntahan namin, may mga sugat, so ginagamot po iyan.
Mm.
Mm-hmm.
And then, Doon po, uh, ini-interview nga ng social workers, inaalam natin ano po ba yung mga unmet needs nila, ano yung mga rason kung bakit po nasa lansangan sila.
Mm.
Sila po ba ay naglakbay dito sa Kamaynilaan pero nakatira talaga sa mga probinsya?
Mm.
Mhm.
Kasi pwede po natin silang tulungan na makauwi sa kanilang probinsya and then bigyan din po ng pagkakakitaan para hindi na po muli bumalik sa lansangan.
Aha.
Mhm.
Gayun din po, kung sila naman po ay abandona, na-abandona ng mga pamilya, drainage natin, wala na po talaga silang mga family members, dadalhin naman natin sa ating mga centers.
Mhm.
Halimbawa po, kapag elderly, meron tayong Graces.
Mm.
Mhm.
Kapag mga bata na naglilimos, wala ng pamilya, dinadala rin natin sa ating pong residential center for children.
Mhm.
So, ganun po, no? It's a comprehensive and holistic package of social services uh, na ating pong ibinabahagi. Depende po doon sa kanilang mga sitwasyon at mga pangangailangan.
Mhm.
Mm.
At, at uh, maliban nga ho dyan, di ba, sabi ho ninyo kanina nga madaling araw po, eh nakita ko nga ho yung mga photos ho ninyo, nag-ikot-ikot na ho kayo. Ah, meron na ho ba kayong kumbaga ba bilang, ilan ba yung mga naikutan natin, ilan na ho yung uh, mabibigyan ho ng tulong ng D S W D, at syempre doon na rin po sa help ni Rose na mahanap pa yung iba niya mga kasama, ASEC.
Opo. Gab and Abner, simula po nang in-implement natin itong pag-abot program noong twenty twenty-three, more than ten thousand families and individuals in street situation ang ating pong na-profile.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kapag na-profile, ibig po sabihin na interview, na tanong, kinu- sinubukang kinu- ikumbinse ng ating mga social workers na sumama po sa ating pong team.
Mm.
Um, more than half of that, mahigit limang libo po, yung pong na, sumama na sa D
Mm-hmm.
Mm.
S W D at natulungan na bigyan ng iba't ibang mga intervention.
Mm-hmm.
Aha.
Mm-hmm.
Ngayon po, our goal is to uh, cover and provide intervention to the remaining of that ten thousand plus.
Mm-hmm.
Kasi po, ganun po yung uh, ginagamit nating approach sa D S W D.
Mm-hmm.
Kapag po pinuntahan namin kayo at hindi po kayo sumama, igagalang po namin iyan.
Mm.
Kasi nga human rights approach ang
Mm-hmm.
Mm.
ating pong uh, panuntunan dito.
Mm-hmm.
Pero babalik at babalik po kami sa kanila para kumbinsihin at sabihin na meron pong tulong ang ating pamahalaan para po sa kanila. So halimbawa po, si Rose, si Rose ay na-profile na po ng team namin May thirteen. Pero that time ayaw niyang sumama.
Mm-hmm.
Ang sabi niya sa amin, natatakot sila kasi daw baka mabagan siya.
Mm-hmm.
Yun ang kanyang words, ano.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, uh, nakita naman niya, uh, nung sumama siya sa amin kahapon, nakita naman niya, siya ay uh, pinakain, pinagbihis, pinaligo.
Mm.
Mm-hmm.
So, all of those, ano, na nakita niya na may malasakit ang ating pong pamahalaan.
Aha. Opo.
So, yun po, na hopefully we could uh, serve uh, the rest noong mga na-profile, of the rest na na-profile na po natin.
Mm. Aha. Yung binanggit niyo po, ASEC, uh, tinatanong ninyo kung sila ay gustong sumama doon sa processing center, eh, yun po ay pwede doon po sa mga cases na eh, matino pa yung pag-iisip ng ah, ilang kababayan natin. What about yung nawala na po sa matinong pag-iisip na hindi na pwedeng makapagdesisyon?
Mentally challenged.
Ano pong approach ang ginagawa ng gobyerno sa mga mentally challenged individuals?
Mm-hmm.
Ah, opo. Binabalikan rin po iyan in coordination with our partners like yung National Mental Health. Ano po,
Mm.
Mm-hmm.
ah, yan po rin ay ating ah, kasama. Kasi sa ah, yung case management na isinasagawa po natin, meron tayong tinatawag na case referral pathway.
Mm.
Mm-hmm.
So doon po, rini-refer natin sila sa mga eksperto na mas ah, trained or ah, capable or mas may authority ano po to deal with these ah, individuals na meron nga pong mental ah, na, na mentally challenged.
Mm.
So yun po ang ating pong isinasagawa.
Mm-hmm.
And also, I'd like to mention that we work with local government units also
Mm. Mm.
Mm-hmm.
para po, um, siyempre, no, marami sa mga ito, i-reintegrate din naman natin sa kanila pong mga lokal na pamahalaan.
Mm-hmm.
And gayon din po other na, ah, national government agencies sapagkat um, yung pong pagkapacitate at pagbigay ng tulong sa mga na-reach out po natin ay ah, meron din po kasing naibabahaging tulong ang ibang ah, ahensya po. So, yan, nakikipag-ugnayan po tayo.
Mm-hmm.
Meron po kasing naging executive order si Pangulong Marcos Junior na ini-institutionalize po ang pag-abot program bilang flagship program po ng ating pamahalaan. Kaya whole of nation po talaga ang ah, ating pong ah, isinasagawa hinggil sa implementasyon nito.
Okay.
Okay.
Sige po. Eh, with that, Asec, maraming salamat po sa inyong oras ngayong umaga. At kagaya nga ho na nabanggit namin kanina, ito kasing sitwasyon ni Rose, partner, nag-viral lang to. Kaya kumbaga ba, masabig ang pansin natin sa media, sa social media.
Mm.
Pero maraming ganito ang sitwasyon sa ngayon. Uh, sumasalamin siya sa sitwasyon ng uh, ating mga nangangailangan Pilipino. At sana po, eh, hoping din kami na sa tulong po ng D S W D, eh, mas marami po ho tayong matulungan para po hindi na ho uh, malagay sa peligro yung kanilang mga buhay dahil po sila po yung namumuhay sa ating mga kalsada. Maraming salamat po, Asec, at mabuhay po kayo sa D S W D.
Thank you po.
Maraming salamat, uh, Abner and Gab, sa pagkakataon. Magandang umaga din po.
Thank you po.
Isyong panglipunan, pinupuri, pinupuna, para patas sa mata ng masa. TiraBrigada! TiraBrigada!
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng iyong anak. And starting now!